Ayan, good morning mga ka-idol. Naggisa tayo ng luya, bawang at saka sibuyas. Ang ulam natin ngayong agahan ay ginisang sardinas with pechay. Ayan, lagay na natin ang ating dalawang sardinas. Wow! Ayan, dalawang sardinas mga ka-idol. Haluin lang natin para manuot sa ingredient. Ayan, antayin lang natin mainit masyado yan mga ka-idol bago natin lagyan ng mainit na tubig. Ayan yung panghalo ko, pechay saka sibuyas saba green. Ayan, mainit na mga ka-idol. Lagyan na natin ng mainit na tubig. Ayan. Madali lang yan. Ayan, pinakulong tubig. Okay na yan mga ka-idol. Pagkulo niya, lagay na natin yung pechay at timplahan. Ayan mga ka-idol, lagay tayo ng konting asin bago natin ilunod yung ating pechay. Ayan. Tikman. Ayos na ang lasa. Ayan, okay na mga ka-idol. Lagay na natin ating pechay. Ayan. Ito ay lutong dagabundok kagaya namin. Lutong probinsya yan mga ka-idol. Yan ang pinagkalakihan namin nung araw. Ayan. Ayan. Yan, konting kulo lang yan mga ka-idol. Okay na yan. At okay na rin yung timpla niyan mga ka-idol. Ayan, takpan lang natin. Balikan natin mamaya pag naluto na yung gulay. Alright, ayan mga ka-idol. Okay na. Malambot na yung ating pechay. Lagay natin yung sibuyas na green dahon. Ayan, lubog lang natin. At yan ay okay na. Ayan, kung sino yung nakarelate nito mga ka-idol sa probinsya, nakagaya kong taga-bukid. Dito kami lumaki nung araw sa sardinas. Kahit anong gulay yan, hinahalo namin nung araw. Ayan. Konting kulo na lang yan at mag-almusal na tayo. Alright, ka-idol. Hanggang dito na lang. God bless you all. Ingat po tayo lagi kung saan man tayo nagtatrabaho. Bye-bye.